Ang titulo ng pelikula ay Psychokinesis. Maging handa para sa ilang spoiler sa hinaharap. Simulan na natin.
Si Rumi, ang batang may-ari ng isang kainan ng pritong manok. Sa halip na pumasok sa unibersidad, siya ay nagtatrabaho sa kanyang tindahan upang suportahan ang kanyang ina. Ang kanilang buhay ay naging mahirap mula nang iniwan sila ng ama ni Rumi na walang-wala. Sinabi ng ina na napilitan siyang magbenta ng mga pang-ahit ng buhok sa subway habang lumalaki si Rumi. Isang gabi habang natutulog si Rumi sa kanyang tindahan, may grupo ng mga lalaki na nakasuot ng mga helmet ng construction ang sumusubok na pumasok sa harapan ng tindahan. Agad siyang nagising at tinawagan ang kanyang kaibigan, ngunit sinabi nito sa kanya na nakarating na sila sa iba pang mga tindahan at darating siya upang tulungan siya sa lalong madaling panahon. Nagsimula ang mga lalaki sa pagwasak ng lahat at pinipilit ni Rumi na pigilan sila. Inilabas nila siya sa labas ng restaurant habang siya ay sumisigaw at lumalaban. Tumakbo si Rumi upang tulungan ang kanyang ina ngunit natuklasan na hindi na ito humihinga. Dumating ang kanyang mga kaibigan sa eksena upang makita ang trahedya na nangyari na. Agad nilang dinala ito sa emergency room at naghihintay ng may kaba, ngunit ang malakas na tunog ay nagpapatunay sa oras ng pagpanaw ng ina. Bago ito namatay, may isang luha na tumulo mula sa mata ng ina. At sa di inaasahang pangyayari, may isang meteorite ang bumagsak malapit. Ang balat nito ay bumukas at ang likido ay tumulo sa lupa, at sa huli ay dumating ito sa baso ng tubig ng isang lalaki. Iniinom niya ang tubig at nararamdaman ang kakaibang bagay. Sinubukan niyang sabihin sa lahat na ang tubig ay marumi, ngunit wala naman nagpapansin. Ang pangalan ng lalaki ay Hien, nagtatrabaho bilang isang security guard sa isang gusali at patuloy na nagnanakaw mula sa kumpanya. Sa kabila nito, siya ay nang-aakit at nagbibigay ng ilang mga ninakaw na bagay sa cleaning lady, ngunit ito ay nagdulot ng problema sa huli. Nag-inuman siya mamaya sa gabi at naramdaman ang matinding sakit sa kanyang tiyan. Nakipaglaban siya sa sakit at di sinasadya'y inilipat ang mga mesa gamit ang kanyang bagong natuklasang kapangyarihan, ngunit wala siyang kamalayan dito. Umuwi siya para matulog at nang subukan niyang abutin ang posporo, ito ay biglang lumipad papunta sa kanyang kamay ng kusa bago niya maunawaan ang lahat. Biglang tumawag sa kanya ang kanyang anak na nagsasabing namatay ang kanyang ina. Si Hien ay dumating sa libingan at halos hindi makilala ang kanyang anak na babae. Umupo sila at sinubukan mag-usap ngunit maliwanag na napakapinid ng kanilang ugnayan. Dumating ang grupo na responsable sa pagkamatay ng ina ni Rumi upang magbigay ng kanilang pakikiramay.
Galit na sinabi ni Rumi sa kanila na umalis bago magkaroon ng gulo. Bago magkaroon ng engkwentro, dumating ang nobyo ni Rumi at pinigilan ang dalawang grupo, sinasabing ang lahat ay dapat gawin ayon sa batas. Inalok nila si Rumi ng pera ngunit ibinalik ito sa kanila sa galit. Sa galit, ipinakilala ng nobyo ang sarili sa ama at dinala siya sa tindahan at ipinaliwanag ang politika ng sitwasyon. Isang malaking kumpanya ang sumusubok na ibalik ang lugar na ito at nakuha na ang mga permiso upang paalisin ang lahat ng mga nangungupahan. Ibig sabihin nito na marami sa kanila ang mawawalan ng kabuhayan at tumatanggi silang umalis ng walang tamang kabayaran. Ang mga tauhan sa ilalim ng kanilang boss na si Mister Ming ay inutusan na paalisin ang lahat ng tao sa pamamagitan ng puwersa. Tinanong ni Hian ang nobyo kung bakit siya tumutulong sa kanila at kung ano ang kanilang ugnayan ni Rumi. Nanginginig ito at sinabi na sila'y magkaibigan lamang. Sinabi ni Hian sa kanya na huwag siyang magpakunwari maliban kung sigurado siya sa kanilang relasyon at umalis. Naglakad si Hian pauwi habang nagmumuni-muni tungkol sa kanyang anak na babae, at sa galit ay sumuntok siya sa himpapawid na nagresulta sa paglipad ng mga kalapit na bagay patungo sa parehong direksyon. Tumakbo siya pauwi ng mabilis at sinubukan gamitin ang kanyang kapangyarihan at nagtagumpay siyang magpa-levitate ng maraming bagay sa kanyang kagustuhan. Pumunta siya sa trabaho ng maaga kinabukasan at tinanong ang kanyang boss kung magkano ang kinikita ng isang magician. Ang sagot ay mas malaki kaysa sa inaasahan niya. Si Rumi at ang mga may-ari ng tindahan ay nagbigay ng kanilang respeto sa ina ni Rumi at sila ay nagkita sa naka-barricade na mall kung saan nagpasya silang labanan ang eviction. Tinutulan ni Hian ang ganitong aksyon para sa kaligtasan ng kanyang anak at iniisip din niya na walang saysay ang kanilang mga pagsisikap laban sa napakalaking kumpanya. Nagalit ang mga tao sa kanyang sinabi at sinabihan siya ng kanyang anak na umalis. Pumunta si Hian sa isang production show at nakumbinsi ang boss na kunin siya bilang magician. Sinubukan niyang tawagan si Rumi para sa magandang balita ngunit hindi ito sumasagot. Bumalik siya sa plaza kung saan sinabihan niya si Rumi na mag-usap silang dalawa. Sinubukan niyang ipakita ang kanyang kapangyarihan sa kanyang anak ngunit hindi ito na-impress. Nagalit at na-frustrate si Rumi sa kanyang ama at itinuro ito sa pag-iwan sa kanila sa napakadelikadong sitwasyon. Ipinaliwanag ni Hian na wala siyang ibang pagpipilian dahil may malaking utang siya at ayaw niyang magdusa ang kanyang pamilya dahil dito. Sinabihan siya ni Rumi na umalis at itinuro ito bilang isang duwag at hindi lumalaban para sa kanilang pamilya. Habang si Hian ay naglalakad sa kalsada, nakakita siya ng maraming sasakyan na papunta sa plaza at alam niyang may mali. Tumakbo siya pabalik at nakita ang mga tauhan na nakikipaglaban sa mga may-ari ng tindahan.
Sa di sinasadya, ginamit niya ang kanyang kapangyarihan upang talunin ang lalaki na papunta sa kanya at pagkatapos ay sinimulan niya ang pagbanten sa maraming mga tauhan, pakanan at kaliwa. Ang pinakakatawa ay nang hawakan niya ang isa sa mga lalaki at pinagsasayaw ito parang nasa circus. Ang right-hand man ni Mister Ming ay nag-record ng paggamit ni Hien ng kanyang kapangyarihan. Agad dumating ang pulis at napilitan si Hien na itago ang kanyang kapangyarihan. Lahat sila ay dinala sa istasyon ng pulis at sinubukan ni Mister Min ipakita sa opisyal ang kanilang footage, ngunit dahil sa kakayahan ni Hien, tila nagmukhang peke ang mga pangyayari sa video. Walang ibang magagawa ang opisyal kundi sabihin sa parehong panig na umalis. Sa gabi, dinala ni Hien ang maraming bakal upang barikadahin ang pasukan. Inilagay niya ang lahat ng bakal sa harap ng kalsada upang hindi makapasok ang mga tauhan, ngunit sobra naman talaga sa paraan kung paano niya ginamit ang kanyang kapangyarihan, medyo mahirap siyang seryosohin sa kanyang pagpapakita. Kinabahan din ng kaunti ang nobyo habang tinitigan kung ano ang ginagawa ng kanyang potensyal na biyenang lalaki. Ang ilan sa mga tauhan ni Mister Ming ay masyadong natatakot upang magpatuloy sa eviction at humihingi na ng pagbibitiw. Tumanggap din siya ng tawag para sa pagpupulong sa direktor ng kumpanya. Si Rumi ay mas tumatanggap na kay Hien matapos makita kung paano ituring siya ng kanyang mga kaibigan bilang isang bayani. Umupo sila upang kumain ng tanghalian at ipinapakita niya ang kanyang pag-aalaga sa kalusugan ni Hien habang gumagamit ng kanyang kapangyarihan. Nagkita si Mister Min sa direktor ng kumpanya sa tanghalian at sa kanilang pagkagulat, isang magandang babae ang direktor. Ngunit ang hindi nila inaasahan ay ang biglang pag-atake sa kanila at ang pager record ng kanilang mga boses bilang seguro bago pa man nila maabot ang pagkain sa mesa. Binigyan niya si Mister Min ng apatnapu't walong oras upang paalisin ang mga nangungupahan at nagplano ng paraan upang ito'y mangyari. Dumating ang ilang pulis upang arestuhin si Hien dahil sa pagnanakaw ng mga candy mula sa kanyang trabaho bilang security guard. Hinuli nila siya at dinala sa istasyon ng pulis. Tinanggap ng nobyo ni Rumi ang isang tawag sa telepono tungkol sa isang lalaki na sumuko para sa pagpatay sa ina ni Rumi, na itinakda ng direktor bilang isang kasangkapan. Dumating ang nobyo sa opisina ni Mister Min upang makita na wala na ang lahat. Isinara nila ang kanilang orihinal na kumpanya at nagbukas ng bagong upang maiwasan ang negatibong stigma sa paligid ng ina ni Rumi. Pinilit niya si Rumi na tumakas dahil wala na silang laban. Pumunta ang direktor sa istasyon ng pulis at inalok si Hien ng dalawang opsyon. Una, maaari silang magtanggol para sa kanilang sarili bilang mga salarin, o pangalawa, maaari silang magtrabaho para sa kanyang kumpanya at makipagtulungan sa eviction. Iniwan niya sila ng isang business card upang pag-isipan ito. Dumating ang isang armadong puwersa ng mga pulis kasama ang mga excavator at bulldozer upang alisin ang mga barikada sa plaza. Ginamit ng mga may-ari ng tindahan ang Molotov cocktails upang pigilan ang pagpasok subalit may kaunting epekto lamang.
Nahuli si Mister Kim sa ilalim ng nabuwal na istruktura sa gitna ng kaguluhan at sinubukan siyang tulungan ni Rumi. Tumawag ang nobyo kay Rumi at sinabihan silang pumunta sa rooftop at tumakas patungo sa kalapit na gusali. Habang nasa piitan, nakawin ni Hien ang cellphone ng isang pulis at nakita ang balita. Pagkatapos malaman na nasa panganib ang kanyang anak, binuksan niya ang mga pinto ng selda at lumipad palabas. Sinira niya ang kotse ng direktor at lumipad patungo sa plaza. May konting problema si Hien sa pagkontrol sa kanyang kapangyarihan at nagdulot ng malaking pinsala sa lungsod habang nagmamadali patungo sa kanyang anak, sinisira niya ang mga gusali at mga sasakyan at nakakatakot ang maraming tao sa proseso. Habang nagmamadali ang mga may-ari ng tindahan patungo sa rooftop, itinulak si Mister Kim sa gilid ng bakod bago siya mahulog sa kamatayan. Nakuha ni Hien siya at dinala sa kaligtasan. Dumating ang pulis sa rooftop at hinuli si Rumi habang pinagtataga nila ang lahat gamit ang kanilang batuta. Dumating si Hien at patuloy na nilalabanan ang lahat ng masasamang tao. Ang container na naglalaman kay Rumi ay nadapa sa kaguluhan at halos siya'y mahulog sa kamatayan. Siya'y nadapa at nahulog ngunit sa huli ay nahuli niya ito sa huling sandali. Inilagay ni Hien ang kanyang anak sa rooftop at nagpaalam sa kanya. Lumipad siya patungo sa mga pulis upang sumuko ngunit bago siya mahuli, binagsakan niya ng malakas na suntok si Mister Min, pabagsak sa kanya ng walang malay. Apat na taon ang lumipas, lumabas si Kien sa bilangguan at sinundo ng nobyo ni Rumi. Sinabi niya sa kanya na magpapakasal sila sa lalong madaling panahon. Tinanggal ang plaza ngunit hindi ito nagsimula ng konstruksyon dahil sa sobrang taas na presyo at korupsyon ng kumpanya. Dumating sila sa bagong tindahan ni Rumi na puno ng maraming customer. Nakita niya ang kanyang ama at pagkatapos ng sandaling pag-aalinlangan, mainit na tinanggap siya at sinabihan na tulungan siya sa pagseserbisyo. Ginamit ni Gian ang kanyang kapangyarihan upang ipataas ang mga beer sa mga customer at sumigaw na siya pa rin ay mayroon nito. Sa huling sandali, nakita natin na pinangalanan ni Rumi ang bagong tindahan sa ilalim ng pangalan ng kanyang ama.